Hello mga kaibigan, ngayong araw ituturo ko kayo dito sa may resort dito sa may amin. 'Di ba? Napakaganda niya. Para makita niyo naman ang lugar namin din. Mayroon din kaming mga resort nga ganito. 'Di ba? Very refreshing dahil maraming puno, maraming bulaklak at mga view. 'Di ba? So kung naiinitan kayo, pwede kayong pumunta dito. O, 'di ba? Napakalinis din dito. At ang mga cottages nila mura lang. Then, fifty pesos lang entrance. Ito ang entrance nila. Ayan, di ba? Yan ang ilang mga sliding. At mababaw lang yan, di dyan. Mga five lang. five lang ang lalim. At yan, banda sa may sliding nila, sliding board nila. Pero hindi ako nag-slide. Natatakot ako dahil mababaw lang kasi. Kasi gusto ko malalim. Baka kasi masungko yung tuhod ko dyan. O, diba? Yung sa bandang dulo, doon. Dati-dati, malalim yun. Hanggang ten feet yun. Ngayon, binabawa nila. Hanggang eight na lang ang lalim. Pero malalim pa rin. Pag hindi ka marunong mal- maglangoy, huwag ka na lang dyan. Doon ka na lang sa pangbata. At, at ako naman, kasalukuyang marunong naman ako maglangoy. Kaya, papunta ako dyan mamaya. As of now, pakita ko muna sa inyo ang mga view dito, di ba? Mayroon silang yan. Pwede ka diyan mag, mag-post, mag-posing-posing, mag-picture. Pero hindi ako nakapag-picture. Wala naman mag-picture sa akin. Yun, mayroon lang selfie. Pero walang ano. Yun dyan, di ba? Oh, clearly ang water dito. Tingnan mo yun, guys. At hindi masyadong maraming naliligo. Kaya ayaw ko din kasi yung maraming naliligo. Gusto ko yung ano lang. Uh, as of now, konti lang ang naliligo ngayon kasi pamilya lang ang nandito ngayon. Ayan. Oh, wala na nga ang tao. Ilan lang tao. Ako na lang ata ang tao. Diba? Very clear ang water. Napakanindot magtampisaw. Napaka-nice magtampisaw rito. Yan. Diba? Very clear ang water. At saka ang water po dito. Yan, kamag-anak ko yan. At saka po ang water dito, uh, naka-filter. Hindi ka mag-aalinlangan nga ano siya. Malinis talaga siya. Paano ko nalaman? Hindi nyo na itanong bakit naka-filter? Kasi yung friend dito, ah, yung may-ari pala, I mean, yung may-ari dito, yung binalay niya, friend ko. Kaya alam ko nga naka-filter talaga ang water dito. Kaya malinis siya. At the same time, nilalagyan nila every night ng chlorine. Maraming chlorine. Ayan, di ba? Mm, ang sarap maglangoy dito. Lalo sa tag-init. Oh, parang ayaw ko pang umahon. Dahil na, na, nalalamigan pa ako, gusto ko pang mag-exercise. Nagyo-yoga at this, at the same time, nagyo-yoga ako dito.
Oh, 'di ba? Masarap mag-exercise, swimming exercise at saka yoga. O, 'di ba? Dahil ako na lang at saka yung isang kamag-anak ko. 'Di ba? O, napaka-nice. At saka hindi ka maiinitan dito dahil may parang bubong siya nga net. Yung <clears throat> makapal naman yan dahil tatlong ah, sapaw yan. Tatlong patong ba? Kaya hindi siya mainit pa sa sun. Di, hindi ka mainitan directly sa sun talaga. Dahil may bubong siya. Nganit. Ayan, di ba? Ayan. Napaka-nice magtampisaw. Stress-free and relaxing talaga. Relaxing mind. Hindi ka mag-iisip ng kahit ano-ano. Mag-enjoy lang. Kung gusto nyo mag-enjoy dito, sige, punta kayo. Punta kayo dito. Pwede rin nyo na akong i-P M para at least sasama ko sa inyo, ga, charot. Basta ba libre. <laughs> Charing, joke, joke, joke. Pero di ba nice, guys? O, di ba? Napaka-nice talaga. Baka gusto nyo magpunta, pwede kayong pumunta dito sa Santo Tomas, sa may amin. Yan. Pero usually, hindi ako taga rito ha. Hindi ako taga Santo Tomas. Yan. Napagala lang ako dito. At saka dito talaga kami madalas. O, di ba? O, relaxing mind talaga. Dahil napaka-clear ng water, peaceful. O, di ba? O, see? O kaya, ayan, halina kayo. Mamasyal na kayo dito. At nang malamigan din naman kayo, la, gaya ko. Malamig na ang aking katawan. Pero masarap pa rin maglangoy, mag-swimming. Masarap talaga mag-swimming. I like swimming very much. Talaga. Pag sa dagat naman, gusto ko night ako mag-swimming sa dagat dahil ayaw ko yung maaraw. Masyadong mainit sa dagat. Kaya dito, okay lang dito dahil may bubong. May bubong siya. O, diba? O, malinis talaga dito. May water pala ako.
Ayan, 'di ba? Ito.
Lang muna ang aking video. Please like and share. I hope safe tayong lahat. Babu!